Enjoy ka ba? Kasi ako sobra. Si Robert. Sandali. Hello?
Hello? O, nasan ka? Dito na, nakauwi na ako.
Nasa supermarket ako na stranded.
O, umuwi ka na. Pasusundo na kita kay Bidoy.
Ayoko! Sasalubungin mo lang ako ng galit mo. Masama pa rin ang loob ko sa'yo.
Okay, I'm sorry na. Huwag sasama loob mo. Okay, sorry na sa lahat ng mga sinabi ko sa'yo.
Ano pa bang magagawa mo? Ipinahiya mo na nga ako, di ba? Leche siya. Eto, tatandaan mo, mga asawa natin ang nag-udyok sa ating gawin to. Basta kahit anong mangyari, walang makakaalam sa nangyari sa atin, ha?
Oo. Kakalimutan ko na to. At di na to dapat maulit.
Love. Love, huwag ka na magalit.
Ano gusto mo maramdaman ko? Sinita mo ako na para bang isa mo lang akong empleyado at sa harapan ng ex-girlfriend mo.
I'm sorry. I'm sorry kung nasaktan kita sa mga sinabi ko. Kaya ko lang ginawa yun because I want to challenge you. I want you to grow. Gusto ko gawin natin yung payo ni Vivian. To enhance your skill and your mind.
At bakit? Dahil matalino siya, gusto mo maging katulad ko siya, maging role model ko siya? Bumalik lang yung ex-jowa mo, nabobohan ka na sa akin, gusto mo maging kagaya ko siya?
No, no, hindi, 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 hindi ganun yung akin, ano. Yung sa akin lang, I want you to be equipped para kaya mong harapin lahat ng mga challenges that will come your way. Diba? Tsaka, ano ba naman yung uh, gayahin natin yung mga magandang qualities ni Vivian, di ba? Don't worry. I got you covered. Tututukan kita, alalayan kita, until you reach your full potential. Okay.
Hmm? Bakit ka lumayo?
Hindi dapat nangyari yun sa amin ni Betsy. Sorry, Jane. Sorry. Ikaw nagpa-realize sa akin ng totoong pagmamahal. Ayoko naman dumating ang araw na nagsisi ako dahil pinakawalan kita. Gusto ko makasama yung pamilya na pinangarap ko. Ikaw, kayo ng baby natin. Mahal na mahal kita. Mahal mo rin ako, di ba?